Good evening mga boss. Tayo po'y magluto ng sa hapunan natin. Ito po. Uh, dinuguan po. Ito po yung mga sangkap natin. Uh, sa mga kapatid po natin hindi kumakain ng dinuguan, pasintabi po sa atin na. Yan, dito na po tayo. Gisahin na natin yan. Na natin tong sibuyas, saka luya, at yan. Pagsama-samahin na natin yan. Yan. Medyo lutuin muna natin yung baboy bago natin ilagay ang ano, yung dugo. Ito ano lang ang paminta at laurel. Dugo. Tapos medyo patuyuin natin siya. Po yung ating dinuguan. Inuulit ko po, pasintabi po sa mga kapatid natin hindi kumakain ng dinuguan. Okay na po ito na tikman na rin natin ito. Na lagyan na natin ng mga sangkap. Ayan, ito na. Ayan, tara mga boss, kain na po tayo. Ito po yung hapunan natin ngayong linggo. Dinuguan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa mga silent viewer natin at saka mga likers. Thank you, thank you, thank you po.